Magandang umaga mga bata! Handa na ba kayo para sa ating panibagong aralin? Kung gayoy, magsitayo para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga ulit mga bata. Bago kayo umupo, pakipulot ng inyong mga basura at ayusin ang inyong mga upuan. Maaari na kayong umupo. Sa ating pagtatalakay ngayon, meron akong inihanda munang mga alituntunin na dapat natin sundin sa ating silid-aralan. Una, makinig. Makinig kapag ang guro ay nagsasalita sa harapan o kaya ang iyong mga kaklase ay may opportunity makasalita sa harapan. Pangalawa, maging magalang. Maging magalang, dapat magsabi tayo ng po at opo. Hindi po sasagot ng, hindi po tayo sasagot ng diretso. Dapat po may magalang na tayong, may magalang tayong pag-uugali. Ang po at opo. Pangatlo, itaas ang kamay. Itaas ang kanang kamay kung sasagot at kaliwang kamay kung pupunta sa palikuran o banyo. Pang-apat, panatilihing malinis ang paligid. Panglima, handa at alerto. Maging handa at alerto tayo sa anumang pagsubok na ating gagawin ngayon. Maliwanag ba? Magaling! Sino ba sa inyo ang makapagbibigay kung ano ang ating itinalakay noong nakaraang araw? Okay, tama. Ngayon, mga bata, may inihanda akong mga talasalitaan na ating tatalakayin ngayon. Una, pakibasa, dekorasyon. Ano nga ba ang dekorasyon? Ang dekorasyon ay tumutukoy sa bagay o disenyo ng mga ginagamit upang gawing mas maganda o mas kaaya-aya ang isang bagay, maaaring tawagin ding palamuti. Anong ibang tawag ng dekorasyon? Palamuti. Tama. Pangalawa, malapad. Tama. Ano nga ba ang malapad? Ang malapad ay isang katangian na naglalarawan ng isang bagay na may malaking lawak o sukat. Ang ibang tawag ng malapad ay lawak. Ano nga ibang tawag? Lawak. Tama. Ang pangatlo naman ay Gitna. Tama. Ano nga ba ang ibig sabihin ng gitna? Ang gitna ay tumutukoy sa punto o lugar na nasa eksaktong gitna ng isang bagay o espasyo. Ang ibang tawag ng gitna ay sentro. Ano nga ibig ang ibang tawag ng gitna? Sentro. Tama. Ang panghuli, bisita. Ano nga bang ibig sabihin ng bisita? Ang bisita ay isang taong pumupunta sa isang lugar o bahay upang makipagkamustahan o makipag-usap sa isang tao. Ang ibang tawag sa bisita ay panauhin. Ano nga? Panauhin. Tama. Mga bata, meron tayong mga layunin. Ang atin na dapat nating ma-achieve o makuha ngayon. Basahin ang mga layunin. Sa pamamagitan ng larawan at visual aid, sa loob ng isang oras, ang mag-aaral ng, sa grade three ay inaasahang makakakuha ng pitungput bahagdang katumpakan. Una, nakapagpapakita ng paraan kung paano ang tamang paraan ng pagbaybay ng mga salita sa pamamagitan ng tunog. Pangalawa, napahahalagahan ang wastong paggamit ng pagbaybay ng mga salita at panghuli, nakakabaybay ng mga salita na, sa pamamagitan ng larong Spell It Right. Mga bata, gusto niyo ba ang kwento? Gusto niyo bang magkwento ako? Magaling! Ang kwento ng aking babasahin ngayon ay Ang Paghihintay ni Girlie Romana Baneco. Sabay-sabayin natin basahin, ha? Sabik na sabik ang magkapatid na sina Eric at Sam dahil ngayon ang araw na mamamasyal sila sa Carnival para sumakay sa Chubibo o Ferris wheel. Kasama si Tio Ruel na kakarating lamang galing sa Japan. Alam nilang maraming dalang pasalubong si Tio Ruel na nakalagay sa kanyang bag na degulong. Habang naghihintay sila sa kanilang tiyo, ay naisipan nilang kunin ang mga barya sa kanilang halupi o wallet. At pinagdikit-dikit ang mga ito gamit ang magnet o bato-balani. Lumipas ang ilang sandali ay may dumating na isang malaking lalaki, ngunit hindi nila agad nakilala dahil sa suot nitong antipara.
Dahil malabo na ang mga mata nito. Ito na pala ang kanilang Tiyo Ruel na kanina pa nila hinihintay. Masaya nila itong niyakap at agad na silang umalis upang mamasyal. Ang saya naman nina Eric, Sam at Tiyo Ruel dahil magkakasama silang namamasyal. Ngayon mga bata, ano ang pamagat ng ating kwento? Tama, ang paghihintay. Sino-sino ang magkapatid sa kwento? Tama, sina Eric at Sam. Sino ang kinasasabikan nilang makita? Tama, si Tiyo Ruel. Bakit ba kinasasabikan nilang makita si Tiyo Ruel? Dahil ito ay kagagaling lamang sa Japan. Ngayon mga bata, ano ba ang ating tatalakayin ngayon? Tama! Ang ating tatalakayin ngayon ay ang pagbaybay ng salit, wastong salita na natutunan sa aralin at mga salitang di kilala batay sa bigkas. Handa na ba kayo? Kung gayoy, simulan na natin. Ating tatalakayin ngayon ay ang pagbaybay ng wasto ng mga salitang natutunan sa aralin at salitang di kilala batay sa bigkas. Ano nga ba ang pagbaybay? Sinong gustong sumagot? Okay, wala. Ang pagbaybay o spelling ay maaaring pasulat o pabigkas. Kadalasan, sumusunod ito sa alituntunin na kung ano ang bigkas, siyang baybay. Halimbawa, bato balani, ba, to, ba, lani, la, ni, ba, to, ba, la, ni. Alam niyo ba ang tunog ng alpabeto? Talaga ba? Atin itong babaybayin na A, ba, ka, da, e, fa, ka, ha.
Ja, Ga, E, Ga, Ha, Ja, Ka, La, Ma, Na. P, Pa, Ka, Ra, Sa, Ta, Va, Wa, Sa, Ya, Z, U. May dalawang uri ng alpabeto. Ito yung tinig at saka katinig. Ang patinig ay yung A, E, I, U, U, at saka yung alphabet, ang yung isa naman, yung katinig ay Ba, Ka, Da, E, Ba, Ka, Da, Fa. At patuloy pa. Ngayon, halimbawa. Ang halimbawang Bato-balani. Ba, A, T, O, B, A, L, A, N, I. Bato-balani. Sunod, Chubibo. T, S, U, B, I, B, O. Chubibo. Tapos naman, ang panghuli ay ang kalupi. K, A, L, U, P, I, kalupi. Ang mga salitang kalupi, bato-balani, niktinig, antipara, tampipi, salimpapaw, at tsubibo ay mga halimbawa ng salitang di kilala batay sa bigkas o mga salitang di natin karaniwang ginagamit. Ang kanan ay ang tunog o bigkas, ang kaliwa naman ay ang pagbaybay. Chubibo. Chubibo o ating babaybayin ang T, S, U, B, B, I, B, O o yung tawag na chubibo. Kayo nga, antipara. A, Na, Ta, I, Pa, A, Ra, A. Basahin, antipara. Magaling!
Ngayon naman, sa salita, ang pagbaybay ang pag-aayos ng mga titik upang mabuo ang tamang spelling ng isang salita. Mababaybay mo ng maayos ang salitang kung at naisaulo mo ang tunog ng bawat letra ng alpabeto at naisaulo ito sa tamang pagkasunod-sunod ng mga letra ng salitang binaybay. Nagkaintindihan ba tayo mga bata? Magaling! Ngayon naman, dadako tayo sa inyong gawain. Gusto ko kumuha kayo ng isang buong papel. Ngayon, gusto kong baybayin ninyo ang aking mga salitang sasambitin. Maliwanag ba yon? Una, ang salitang salimpapaw. Salimpapaw. Tapos na ba? Now, sa pangalawa, chubibo. Chubibo. Pangatlo, miktinig. Miktinig. Pang-apat, salumpuwet. Salumpuwet. Tapos na ba? Sige nga, baybayin nga natin. Saan namang asignatura tayo makakakita ng pagbaybay? Sa lahat ng subject o lahat ng asignatura. Pero saan ba ito tumpak? Sa English. Tama, sa Ingles ito tumpak sa mga sinasabi nating pagbaybay. Dapat ang pagbaybay ay dapat marunong tayo niyan para mai- maibatid natin ang gusto nating iparating sa ating kausap. Dapat isaulo natin ang salitang ay ang tunog ng alpabeto at kung paano ito babaybayin. At alam din natin kung paano ito isunod-sunod sa salita. Nagkaintindihan ba tayo mga bata? Ngayon mga bata, may ibibigay ako sa inyong mga gawain. Basahin ang pangungusap at isulat ang tamang pangalan ng larawan sa bawat bilang. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Pakipasa.
Tapos na ba kayo, mga bata? Pakipasa. Okay, ngayon, kunin ang inyong kwaderno at isulat ang inyong takdang aralin. Tapos na ba kayo, mga bata? Kung gayoy, meron pa ba kayong mga katanungan? Ano nga ulit ang pagbaybay? Ano nga ulit ang ating itinalakay? Tama, pagbaybay ng wastong mga salita sa aralin at mga salitang di kilala batay sa bigkas. Ngayon, dadako naman tayo sa ating alituntunin. Basahin natin ha. At thumbs up naman kung ito ay na-achieve natin at thumbs down kung hindi naman na-achieve. Maliwanag ba? Nakapagpapakita ng paraan kung paano ang tamang paraan ng pagbaybay ng mga salita sa paggamit ng tunog. Na-achieve ba natin ito? Tama! Na-achieve natin! Pangalawa, napapahalagahan ang wastong paggamit ng baybay ng mga salita. Achieve ba natin? Tama! Na-achieve! Pangatlo, nakababaybay ng mga salita sa pamamagitan ng larong Spell It Right. Na-achieve ba natin? Tama! Ngayon naman, may mga katanungan pa ba kayo? Sa madaling salita, yon, ako naman ang magtatanong kung wala kayong katanungan. Sa panahon natin ngayon, mahalaga pa ba ang pagbaybay? Tama, mahalaga ang pagbaybay dahil maibatid natin ng tama ang ating dapat ipahiwatig. May mga katanungan pa ba kayo? Kung wala, magsitayo para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Paalam mga bata, hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!